Kain po tayo.
Naunsa ka diha?
Sa tabi namin, ah.
Ato.
Namin. Pagod kayo eh. Pagod pero enjoy naman. Ah, ano ang ginagawa mo suma? <laughs> Oo. Minsan may pinapalipat kami talaga. Pinapalipat namin ng studio. <laughs>
Okay, standby!
Papadaanin niyo, papadaanin niyo.
Voice over lang to, no?
Yun, di grind, grind kayo. twenty segundo.
Hello, hello.
twenty seconds.
Kainsi.
Tell me when, who am I listening to? Archie?
Standby, ten, nine, standby palakpakan, seven, six, five, four.
Archie?
Hi guys, so yan, nagkaabot na din si J M. Nakaabot siya sa ASAP Live, ASAP thirty. At makikita natin, behind the scene, talagang miss na miss niya si Fyang. Isang araw lang ata sila hindi nagkita. E panayakap ni G M, may pahakarga pa itong si J M kay Fyang habang nagpipicture sila sa likod ni Ma'am Cory Vidanes. Ayan, makikita natin dyan sa video na talagang napaka-clingy talaga ng J M Fyang. Sabi nga ng iba, parang hindi mas best friend level na yung dalawa. Makikita talaga natin na parang magjowa na talaga ang dalawa. Hindi sila nahihiya sa maraming tao. Minsan nga katabi pa nila si Jazz na nagyayakapan silang dalawa. Katabi nga nila si Jazz habang nagyayakapan silang dalawa. Iba talaga ang J M Fyang. Sobrang totoo na to. At ito yung latest, parang big endorsement ba? Ang McDo nilang dalawa. Nag-shoot na nga ba ang J M Fyang sa McDo? Kaya abangan natin yan guys. Basta kagi-, kanina habang nag behind the scene talaga sa baka, natawa pa nga si Sir Gary Valenciano kasi nalingunan niya na talagang kinarga ni G M si Fyang para makita lang sa kanilang photoshoot. O diba, tuwang-tuwa ang mga artista sa dalawang ito. Wala silang pakialam. Parang may sariling mundo sila sa likod. Panayakap talaga ni G M. Makikita mo talaga na in love na in love itong si J M kay Fyang. Kaya abangan na natin ang mga susunod na project ng J M Fyang. So yan ang guys ang ating update sa ngayon. Hanggang someday. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress guys ha. Grabe talaga itong J M Fyang. Makikita talaga natin behind the scenes sa ASAP kung gaano talaga sila ka-sweet sa isa't isa. Hindi na, hindi nila kailangan aminin kung anong estado ng kanilang relasyon. Makikita natin sa kanilang mga kilos. Sabi nga nila, action speaks louder than words daw. Kaya hayaan na lang natin guys kung aminin man nila o hindi, pero makikita natin silang sila na.